Goeiedag. Yeah. Uh, jij gaat zometeen met mensen mee, dat Ja, ja, ja. En de mensen die... Uh... We doen het onder hier, not there. Nee, dat ja, jullie in ieder geval deze weg ook yeah. blijven. Oh, okay. Ja, maar ja? zo vind ik het anders. O, oké.

Is calling for human rights, but they are not respecting the rights of Rodrigo Ruba Duterte. We are calling the Filipino people and the community in Europe. You do not know what is happening. Europe does not report this one in the media. We are not happy. The Filipino people are not happy. We want Duterte to be back in the Philippines. Ah. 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 Sir, stay lang eh. Dito, ka lang, sir. Mag, ano lang. Boy, tuloy mo lang. Kasi magbibigay sila ng petisyon doon eh. Bibigay nila yung signature, ano. Tuloy mo lang yung ano sa tao. okay maging nga eh. go, ahead na. Alive po tayo dito ho sa harapan po ng ICC uh, Detention, uh, sorry, ICC uh, Criminal or International Criminal Court. Uh, dito na po, minto na yung ating pong mga, o itong mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Uh, ito po ang uh, sumama no, sa protest rally na ginawa dito uh, mula doon sa Malifield hanggang dito sa harapan po ng ICC Detention or ICC o International Criminal Court. At uh, pumasok na nyo uh, yung ilan uh, sa mga leader or uh, organizer na nagbigay ng uh, petition letter o petition letter para may parating sa sa ano no sa sa mga international criminal court sa salita yata sila doon sir pwede na pumunta doon oo ikaw lang yung ano kanang di ba balak sino nandoon nagsalita na kayo doon andun sila din Eh, lek tak lek kat saya. Itu dengan saya ya, mulai. ito yung uh, kaganapan dito no napabalibutan ng uh, pulis ang area Meron pong mga riot police, meron pong uh, mga pulis patrol may uh, kabayo no ang uh, area kung saan uh, uh, nag, uh, nag ano nga nagpapakita ng kanilang uh, suporta ang uh, mga taga suporta ni dating pangulong Rodrigo Roa Duterte